Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong umaga, magiging guest natin ang isa sa mga prominenteng politician at nagkaroon ng posisyon sa ating gobyerno. Siya po ay si Senator Aquilino Pimentel Sr. Magandang umaga po.
Good morning, sir.
Senator, ngayon po excited ang ating bayan ngayon sapagkat magkakaroon tayo ng panibagong presidente at hindi pangkaraniwang presidente at meron pa siyang iba't ibang mga paniniwala. At ang isa na doon, yung konsepto ng federalismo sa gobyerno. Paliwanag nyo nga sa ating taong bayan kung ano yung konseptong to.
Ang kahulugan ng federalismo, para mas madali tayong maintindihan ng ating mga tagapanood, ay ang pagbahagi ng mas maraming kapangyarihan, pera at personnel ilipat doon sa mga federal states kaysa maiwan sa kamay ng gobyerno sentral. Ang buong Pilipinas, bigyan natin ng 11 ng mga federal states. 4 sa Luzon, 4 sa Visayas, 3 sa Mindanao.
Yes. Okay. Mindanao. Itong setup na ito, Senator, ano ang magiging kaibahan nito doon sa umiiral ngayon na sa Local Autonomy Code natin, na kayo rin ang ama, no?
Yes.
Ano ang kaibahan niyan sa federalism?
Kung titingnan niyo ang laman ng Local Government Code, ang kapangyarihan, pera at personnel ng tatlo lamang ka-departamento ang apektado.
Mm-hmm.
Namely, Agriculture, Health and Social Welfare. Yung ibang mga department of Public Works, bago ka makagawa ng malaking tulay sa area mo, kailangan pa, oy, Mr. Department Secretary, pwede bang you give us permit to...
Oo, oo.
In other words, naantala yung kapangyarihan ng tao na mag-decide how best to promote the development of their own communities.
Mm.
So kung ilipat mo yung kapangyarihan na yun doon sa mga 11 federal states na nabanggit na natin, then the people in its locality will decide what is best for them.
Mm. Oo. So dito sa mga iba't ibang mga estado, ano naman ang magtatahi-tahi sa kanila para tayo naman ay isa pang single unitary country na tinatawag?
Okay. Number one, ang eleksyon ng Pangulo at saka ng Vice Presidente will still be done nationally under my proposal. When we elect them as a team, hindi yung pagdating ng araw, away ng away pa kasi ibang partido itong Vice Presidente nito, ibang partido yung Presidente.
Mm.
So it's better that we elect them as a team. Judicially, we'll still have one Supreme Court. Bawat federal state magkaroon na ng branch of the Court of Appeals na doon ilagay so that hindi na kami pupunta dito kami mga taga Mindanao kaso.
Mm. Yes. Ano ang kaibahan nito doon sa tinatawag na parliamentary?
Okay. Sa isang Parliamentary form of government ay ang mga miyembro doon, like in our case, we have a two-house Congress, the Senate and the House of Representatives.
Yes.
Sila lang ang mamili ng sinong magiging presidente rito o leader ng bayan in a parliament who usually would be a prime minister. Among themselves, hindi na kasali ang taong bayan doon. Ang role lang ng taong bayan, pipiliin itong mga congressmen o members of parliament, and in turn, the members of parliament elect the leader of the nation.
Eh yung ano po, yung pangamba ng iba na baka itong mga states na to eh magkaroon na talaga ng lubusang kapangyarihan makipag-transaksyon sa ibang mga countries.
In my opinion, yung punto ng saligang batas about treaty-making power, nasa kuan pa rin yun.
Yon.
National legislature, national government, ano?
Ayun. Okay.
Pero ang mga individual federal states can invite investors to come in, provided they do not involve national security.
Eh yung ano po, yung usapin ng korupsyon, malelesen ba ang corruption sa gobyerno kung ang federalism ang ating tinaguyod?
Ang laking paniniwala ko na maring bawas-bawasan. Now, I want to emphasize na ang federalism is not the solution to all the ills of the country. Hindi naman ganun. I mean, there are corrupt federal states. But, I'll give you a specific example. Ngayon, under the present highly centralized system that we have, kung ang isang regional director magnanakaw, doon ma-assign sa amin, do you think we can remove him? Pupunta pa kami sa Manila, "Sir, tanggalin niyo nga ito.
Ayun. Oo nga.
Magnanakaw na regional director." Pero kung may federalism tayo, doon mga tao mismo, pwede lang sipain itong lokong ito.
Okay, maraming maraming salamat, Senator Pimentel.
Thank you.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.